G, baka pentel, G. G, pentel.
Pakiraan lang po, pakiraan lang po.
Mayor!
Oh, makiraan lang po, oh. Makiraan lang po, makiraan lang po, makiraan lang po. Oh, makiraan lang po.
Pero ilang araw na yan na.
Bye-bye.
Hi! Ay, na! Mga bata kayo.
One, two, three.
Ay, Ma'am Chila tayo. Yes po.
Ito na ang ating babalik, Yorme.
Oh, makiraan lang po, oh. Makiraan lang po.
Ang ating future.
Makiraan lang po.
Sipag ngayon at may rin ang ating future Vice Mayor. So, kita po natin yung salubong ng mga tao.
Makiraan lang po, makiraan lang po. Makiraan lang po.
Babalik! Isko! Babalik! Babalik! Mayor, babalik! Isko!
Mabuhay ka.
Balik kayo.
Muli po, Barangay Tres, palakpakan po natin Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso.
Hi, good morning. Thank you.
Kaya muli po, palakpakan po natin ang tambalang magbibigay ng gloria at liwanag sa lungsod ng Maynila, Vice Mayor Chi Atienza at Yorme Isko Moreno Domagoso.
Dito yung sa amin.
Mga anak, huwag kayo dyan, anak. Huwag kayo dyan, ninyo. Oo. Bukas na, eleksyon na!
Wow. Ayan na. Oh, sabi ko sa inyo, mayayakap talaga ni nanay. Ah. At sa pagkakataon pong ito, para po magbigay ng kanyang mensahe, palakpakan po natin ang magbabalik po ng bagong liwanag ng lungsod ng Maynila, ang ating susunod na Vice Alcalde, Vice Mayor Chi Atienza.
Magandang magandang umaga po sa inyo lahat. Well, natutuwa ako na kahit papaano kung ano man ang nangyari sa inyo, meron pa rin kasiyahan na nadadala si Yorme. <laughs> Pag nakikita niyo siya, pag tinitingnan ko kayo para kayong hindi nasunugan. <laughs> Sulit! Sulit ka daw! <laughs> Yeah, pero alam niyo po, sa totoo lang, ako po si Chi Atienza, ang bunsong anak ng dating buting Mayor Lito Atienza. Ako rin ang direktora ng Kababaihan ng Maynila. At ngayon, katambal ni Yorme Isko Moreno Domagoso. Pero alam niyo, more than anything, ako po ay isang ina. At alam ko yung pakiramdam, akala yata ng iba kasi wala pa akong anak. Marami na po akong anak at 43 years old na ako. <laughs> Matanda na ako. Pero kagaya ng marami sa inyo magulang, alam ko, lahat ng mga nasunog dito, mga bagay na pinag-ipunan nyo, pinagtrabahuhan nyo, and alam ko masakit na nawala ito sa inyo. Pero if there's anything na gusto ko lang na iiwan sa inyong mga puso ngayong umaga, papasukin niyo ang Panginoon sa hirap at pighati na nasa puso ninyo. Masakit yan, alam ko, mahirap.
Iyak na naman
Pero wala ako na pag pinapasok niyo ang Panginoon sa hirap na pinagdadaanan ninyo ngayon, naniniwala ako, ibabalik niya ng siksik, liglig ang lahat. At huwag rin kayo mag-alala dahil konti na lang meron ng isang gobyerno na mag-aalaga at susuporta sa inyo. Malapit na. Mahal na mahal namin kayo. Konti na lang at babalik na ang pagmamahal sa gobyerno.
Si nanay umiiyak.
At tinitingnan ko kayong lahat. Alam ko, kahit na mahirap ang pinagdadaanan ninyo, kaya niyo to. Makakaraos rin kayo. Maraming salamat. At kapit lang, malapit na. Manila!
Muli po, palakpakan po natin ang bagong liwanag ng Maynila, ang ating susunod na Vice Mayor, Vice Mayor Chi Atienza. Ayan, mga nanay at tatay ko, lalo na po sila nanay, ayan, naiyak po kayo, nanay. Kaya wag po kayo mag-alala, sa susunod po namin tatawagin, mas iiyak po kayo. <laughs> Charot lamang po. At sa pagkakataon pong ito, kapiling na po natin ang ating working congressman, Congressman Ernix Dionisio.
Good morning sa inyo lahat. Pasensya na kayo, medyo paos yung congressman nyo. Sa lahat po ng nasunugan, naririto po kami, si Yorme, Vice Chi at ang mga konsehal natin sa Yorme's Choice. Naiintindihan po namin yung pinagdadaanan nyo. Pero basta hanggat hindi kayo nakakatayo, naririto po kami na tutulong sa inyong lahat. Huwag po kayo mag-aalala. At bukod po sa ganitong tulong namin nila Yorme ngayon, meron pa po kaming inihahandang tulong at babalik pa po si Congressman Ernix dito po sa inyo.
Yes!
Kaya muli, mag-iingat po kayo lagi at mahal na mahal po namin kayo ng buong Yorme's Choice at ni Yorme Isko. Marami pong salamat.
Maraming maraming salamat po. Palakpakan po natin ang ating working congressman, Congressman Ernix Dionisio. At sa pagkakataon pong ito, mga minamahal ko, mga nanay at tatay, ate at kuya, lolo at lola, alam ko pong miss na miss nyo na siya. At ayan na po siya, abot kamay nyo na po ang ating minamahal, Yorme Isko Moreno Domagoso.
Good morning. Oh, para kayo hindi nasunugan. Ha? Oh, nakabili na ba kayo ng panty? Oh. Bra. Oh. Eh, kasi, alam mo, minsan, yung sunog, talagang malungkot yun dahil lahat yata ng pinundar mo nawala sa isang iglap. No? Yan ang mahirap sa sunog. Pati panty bra, walang natira. Wala naman na disgrasya. O, yun ang bagay na positibong tingnan natin sa buhay kahit na tayo ay nahihirapan sa sitwasyon natin dahil sa sunog. Yung tayo, buo pa rin ang pamilya. Kasi yung thermos, yung plancha, yung TV, nawala. Eh dati naman wala yun eh.
Tama ba? Nabili nyo. Di ba? Nagkaroon kayo. Naipundar nyo. Kung nagawa nyo dati, kaya nyong gawin muli. Dahil ang importante sa lahat yung buhay. O, tingnan ninyo ha. O, sino dito ang ano? Tingnan natin, mag-ano tayo? Quiz B. Sino dito mga 30 years na nandito? Isa, dalawa, tatlo. Oh, 40 years. Oh, wala. Oh, eh, 20 years. Ayan, medyo malapit-lapit na yung 20 years. Tingnan ninyo ha. Sino mag-aakala na ang isang batang nasa harapan ninyo, itinatambay ko yung kariton ko sa Pulgueras, sa Carmen Planas, sa Santo Cristo, sa Asuncion, ha? Hanggang doon sa kabila, Tondo side, Binondo side, Padre Rada. Ha? Itong susunod na kanto, nung araw, merong isang naging magandang diskarte dyan. Naalala niyo ako kung may nagtitinda pa sa kalsada. Alam niyo yung mga bata nagtitinda ng sandubag? Yung sandubag? Yung plastic? Di ba? Naalala niyo yun? Sino makakapag-isip na yung bata na yun pwede maging mayor? Nung araw, inaabangan ko yung kendihan dyan eh. May pabrika na kayo. Sa susunod pa. Oh, may kendihan dyan nung araw eh. Matalap yun eh. <laughs> Yung mga hindi pumasa sa quality control. Oh, yung sarap. <laughs> Oh, but the thing is, kaya ko yun ikinukwento. Itong lahat ng to, simula rito, Tondo side, hanggang MD Santos sa Tambakan. Oh, sa likod ng Divisoria Market. Di ba may tambakan doon? Oh, doon yung tindahan ng alimango, yelo. Oh, yun. Doon ang tambayan namin ng kariton. Paikot-ikot ako dito hanggang sa graduate ako pagiging basurero. Oh, na-promote ko sarili ko. Naging sidecar boy na. Oh. Ang biyahe ko, Juan Luna atras, Lakandula. Kay Talapian. Oh, ano? Oh, may nakakaalala pa. Juan Luna, Sony, saka si Talapian. Juan Luna atras, Lakandula. O pagka mga tipo mga ganitong oras, abangan na sa Holy Child. O, kasi mayaman yung mga pasahero sa Holy Child eh. O, malaki ang yadba eh, 3 piso lang isang ulo nung araw. Pag sakay mo yung bata, 5 PO. Ito may nakaka-relate ah. Oo, 5 pesos yun. Oo, totoo. Kaya inaabangan ko. Kaya ko lang yung ikinukwento sa inyo na ngayon, na ito ang sitwasyon ninyo, walang imposible sa Diyos. Diba? Kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Kaya anuman ang hirap na pinagdadaanan ninyo ngayon, huwag niyong susukuan ang inyong mga anak. Dahil hindi natin kayang sukatin ang posibleng maging kinabukasan nila. Ngayon, nasa kadiliman tayo ng buhay dahil mahirap ang buhay, tapos nasunugan ka pa, kailangan mag-move on tayo. Kami naman, sa maliit naming kaparaanan, nagpiyait-piyait na kami rito ng aking mga kasamang. Yan, si Yormes Choice. Andiyan si Bobby Hernani. Oh. Si Alfonso Irma. Oh. Nandiyan naman, oh, Sharon Cuneta. Oh. Oh, di ba? May asim pa ba? Si Irma? Meron ba? Oh, masarap to, tama-tama, tanghalian na, pamilya. Kita nyo, natatawa kayo, di ba? Yun lang gusto ko, sumaya kayo. Eh. Yung, alam mo yung makapagbigay ka man lang ng ngiti sa tao, oh, sa kalungkutan niya. Oh, okay na ako, solved na ako. Eto, si Jesus Tagapardo. Si Junior Ibay. Oh, naalala niyo si Bansay? Si Congressman. Nung araw, lagi natin hinihingi ng trophy yun. Eh, di ba? Kong, oh, konsehal. Di ba? Nung naging konsehal din siya, nagsusulisit tayo doon nung araw, pang basketball, 3 on 3. O, eh, yung tatay niya, o, naging magaling na congressman. Ngayon, kita nyo naman, oh, tungkod na lang ang matigas dito. Pero gusto pa rin maglingkod. Ang ating konsehal, Eric Ian Nieva. Meron pa bang dalaga rito? Ha? Puro dala na? <laughs> Meron dalaga sa inyo? Wala? Sayang. Ang gwapo ng congressman nyo, single pa. Ha? Ang ating congressman, Ernix Dionisio. Andyan din ang partner ko, si Chi Atienza. O kami, ang ginawa namin, nagpiyait-piyait na kami, nagsama-sama na kami, o, para maibsan man lamang yung problema nyo ngayong araw na ito. Makabili kayo ng gamit, o, nice, so end. O, mahal na yun. Sa Ilaya. O, sa mga lalaki, last na, last na, last na lang. Puro tayo throwback, throwback na. Last na lang, mga lalaki, sino nakabili ng brief dito sa Tumpukan? Sa kanto ng Ilaya. Sa kanto ng Ilaya, tumpukan ng brief.
Walang brand yun. Pero ano yun? De Colores. Di ba? Pwede side B, side A. Oh, kasi pareho, pwede mo suot, baliktaran. After mga isang linggo, bacon na. Naalala niyo yun? Diyan sa kanto ng Ilaya Recto, tumpok, kaya yung tumpukan, tumpok-tumpok lang yung brief. Oh. But anyway, so at least makapamili man lang kayo ng kaunti. Linggo ngayon, magsimba kayo, sumamba kayo, pasalamat kayo sa Diyos, pasyal niyo pamilya niyo, bumili kayo ng mga gamit ng anak ninyo, makatawid tayo. At huwag kayong mag-alala, may awa ang Diyos sa tulong ninyo. Gusto niyo ba akong bumalik? Oh, konting tiis na lang. Oh, 64 days na lang. Oh, mag-ingat kayo. Saka na natin pag-usapan yon. Ngayon, tugunan muna natin yung pangangailangan niyo. Ha? So, mabilis lang to. Bahala na sila konsehal, sila congressman. O nga pala, hindi lang yung anak ko nasa ano eh, may klase eh. Oh, nag-eskwela yun kahit linggo eh. Oh. Type mo si Joaquin? Oh. Sino mas pogi? Si Joaquin ako? Ah! Sa akin lang nagmana. Hinulma ko lang. Charot. Hindi, at least mapasaya lang kayo konti, ha? Mag-iingat kayo, ha? O, sabay-sabay tayo. Manila! God first! God first. Thank you.
Muli po, palakpakan po natin ang Batang Maynila, Yorme Isko Moreno Domagoso. Kasama ang ating buong Yorme's Choice, Vice Mayor Chi Atienza, Congressman Ernix Dionisio, Councilor Bobby Hernane, Councilor Dr. Irma Alfonso, Councilor June Ibay, Councilor Ian Bansay Nieva, Councilor Jesus Taga Fajardo, at Konsehal Joaquin Domagoso. Ayan, sinimulan po natin ito ng maayos at tatapusin din po natin ito ng maayos. Kaya po, pakiready po ang mga staffs. Ayan, lapit lamang po, pila lang po.
Ingat ka. Wala ko sa kanila.
Salamat! Salamat!
Meron na? Agawan?
Okay. Kaya, padaanin mo na si Kusyar. Thank you.
Shawie!